Every time na naalala ko yung mga pagmumura niya, may pinag-aralan ka ba? Daig mo pa ng elementary na wala kang pinag-aralan. Tapos pag hindi ko siya mapagbigyan, sasabihin niya, sir, na saksak mo yung pera mo sa baga mo. Pag hindi niya ako makausap, sir, laging abot-abot ang mga pagmumura niya sa akin, sir. Eh kung hindi ka ba naman ambisyoso na bibili ng sasakyan tapos isasalpak mo sa harapan ng bahay ko, nung hindi ka na makahiling ng pambili mo ng gulong sasakyan, anong sinabi mo sa telepon sa akin? Sir, hindi ko na talaga makakalimutan yung pagmumura niya na hindi ko naranasan sa pamilya ko at sa mga kapatid ko. Kahit mahirap lang kami, sir, marunong kami lumaban ng patas.
Okay, magandang hapon po sa inyo, Madam Marites Pambid. Mayroon pala kayong dating naging karelasyon.
Oo, sir. Nakilala ko siya sa through Facebook, sir. Sa una pa naman, sir, okay pa naman. Yung pandemic, sir, 2020, sir, nagsimula doon yung pagmumura niya sa akin. Hindi mo siya mapagbigyan, mainit yung ulo niya kasi wala nga daw siyang stable na trabaho. Hanggang sa tumagal na tumagal yung relasyon namin. Pag hindi ko siya napagbibigyan ng pera, sir, abot ang mga pagmumura niya sa akin. Tapos sasabihin niya sa akin, sir, na makunat ka pa sa kalabaw na hindi ko daw siya itinuring na asawa.
Eh, may pagkabastos pala itong nakarelasyon po ninyo.
Oo, sir. Marami na yan niloko na babae, sir.
Pero ma'am, no, naging kayo po, pandemic period pa po yon.
Oo, sir.
Kailan po kayo nagkahiwalay? No? Kailan ka nahimasmasan?
Itong last na uwi ko, sir, last year October, siguro, sir, hindi na siya makaobra sa akin sa mga ginagawa niya na. Siyempre, sir, nagpapaaral ako sa anak ko. May anak akong isa sa una. Siyempre, intindihin niya naman yung sitwasyon ko. Kasi siya, wala siyang inuobliga sa sarili niya, sir. Tapos, bumili kami ng sasakyan, sir. Bumili ako para may panghanap buhay pero hindi ko siya napagbigyan ngayong February, itong taon na to. Pambili ng gulong. Yun na yung umpisa na halos ikamatay ko.
Pero ma'am, ha, una po sa lahat. So lahat po ba ng gastusin kayo na lang ang nagbibigay?
Oo, sir.
Anong namang tulong niya dyan sa relasyon po ninyo?
Ewan ko sa kanya, sir, kung anong plano niya talaga. Nagkaroon kasi ako ng problema ko sa Hong Kong. Bali, naging doble-doble na yung problema ko, sir. Tsaka hindi ko na kaya yung mga problema ko dahil nagkapatong-patong na. Every time na naalala ko yung mga pagmumura niya, yung sabi niya, sir, na may pinag-aralan ka ba? Daig mo pa ng elementary na wala kang pinag-aralan. Tapos pag hindi ko siya mapagbigyan sa mga kailangan niya na kakailanganin niya doon sa sasakyan, sasabihin niya, sir, na saksak mo yung pera mo sa baga mo o saksak mo yung van mo sa sarili mo. Tapos pag hindi niya ako makausap, sir, laging abot-abot ang mga pagmumura niya sa akin, sir.
Halos hindi na ako makakain, sir. Hindi ako makatulog gabi-gabi sa mga pagmumura niya, sir.
Ano po yung gusto ninyong mangyari ngayon?
Kung maganda nga sana, sir, ang plano ko sana, ipakulong ko yan. Kaya lang ang matagal naman yung proseso niya, sir, kasi galing po kami ng DILG ng Tarlac. Ang sabi ng DILG, kasuhan mo siya ng bawsi. Tapos pumunta kami ng Women Desk, sir. Ang dami nilang hinahanap sa akin na kailangan daw i-arrange ko daw yung from the beginning paano ko nakilala siya. Yung mga screenshot, which is mga screenshot ko naman eh. Ipon ko naman yun, sir. Tapos yung utak ko, sir, hindi ko makayanan, sir, kasi hindi ko ma-reach yung mga ibang sinasabi niya kung anong date, anong year yung mga message niya. Kasi nga, sir, nasa trauma pa ako, sir.
Yeah.
Depressed na po ako sa buhay ko, sir. Dahil wala akong trabaho sa Hong Kong. Umuwi ako dito, sir.
Magandang hapon po sa inyo, Sir Eliseo. Ano pong masabi ninyo doon, Sir Eliseo?
Hindi naman po yata makatarungan yung mga ibinibintang niya sa akin. Actually po, sir, paano niya masasabing minumura-mura niya yung mga meron mang mura noon? Sa palagay po ba ninyo, sir, yung po bang tao yung magmumura kung wala naman pong dahilan? Hindi po ba, sir? Madalas po noon, sir, nag-aaway kami. Talagang hindi may mga... Unang-una, wala pong kunyan eh, wala naman pong tiwala sa akin. Walang oras na hindi tatawag yan. Talagang punong-puno ng selos. Pati po pakikitungo ko sa mga anak ko nung unang, sa unang asawa ko, pag nagkikipag-meet ako sa kanila, nagagalit siya. Nagmumukha naman po yata akong walang kwentang tao kung hindi ko naman po haharapin o tatalikuran ko yung mga unang pamilya ko, di po ba? Saka yung pong nabili ng sasakyan noon, eh hindi naman po siya naging kwan, hindi naman po naging, kwan, hindi naman po ako lumabis sa kwan. Lahat po ng kinikita noon, yung po para sa kanya, kumukuha lang ako ng para sa akin, ibinibigay ko naman po lahat sa kanya. Actually po sir, noon pa po umaayaw na ako. Hindi, wala pa, nasa 1 year pa lang po kami, umaayaw na ako. Isinuli ko na po yan at humihiwalay na ako sa kanya. Umuwi, hinatid ko po sa Ilocos yan. Tapos mga isang linggo po, pumunta dito sa Tarlac. Binabalik sa akin sa sasakyan, nagmamakaawa, patawarin ko na raw siya. Hindi ko po siya tinanggap hanggang yung pong kinuha niyang driver. Pinasoli ko po yung sasakyan hanggang sa umuwi sila dahil ayaw ko na po noon. Tapos ilang linggo lang naman po yun, binalik na naman niya, ibang driver na naman ang kinuha niya. Iniwan yung sasakyan at pinalis yung driver, kaya napilitan ko pong kunin na naman yung sasakyan.
Si Ma'am Marites, marami daw po kayong natanggap mula sa kanya. In fact, nagde-demand pa po kayo sa kanya at kung hindi kayo mapagbigyan, eh ikaw pa raw yung galit. So, Sir Eliseo, itinatanggi niyo po ba na may natanggap kayo?
Eh,
Anything of kind or financial mula kay Ma'am Marites?
yung yun meron naman po ako natanggap noon. Noon po mga pandemic, na inaamin ko po yun, nabibigyan ako ng 2,000, 3,000 like that.
Hindi totoo yan, sir. Nasa akin lahat ng mga resibo, sir.
Ay, yung po bang, sir, yung po bang,
At saka kaya ako bumili ng sasakyan dahil pinagpipilitan yung magkapatid na bibili ako ng sasakyan. Eh kung hindi ka ba naman ambisyoso na bibili ng sasakyan tapos isasalpak mo sa harapan ng bahay ko na hindi mo naman in-inform sa akin na hindi ka makahingi ng pambili mo ng gulong. Tama ba yung sasabihin mo na sa kumpare mo magsuswap kami ng gulong, which is tama, okay pa naman yung gulong ng sasakyan. Tapos nung hindi ka na makahiling ng pambili mo ng gulong sasakyan, anong sinabi mo sa telepon sa akin po pagdating sa sasakyan?
Mali po yun, sir. Hindi ko naman po sa minura that time. Yung pong mga mura ninyo, yung po bang natutulog ka, hating gabi, ganun eh.
Hindi. Hindi.
Tatawag siya, wala na po sa oras.
Sinungaling ka talaga.
Eh, mangyayari po yung ganun pag napupuno na po yung isang tao, nawawala na po sa katwiran ko minsan dahil napupundi po yung isang tao.
Hindi. Totoo yan.
Ngayon po kung wala naman po akong magagawa kung ano po ang magiging decision niyo dyan, eh matanda naman na ako, siguro po ako, ilang beses ko pong inulit-ulit sa kanya na ayaw ko na ng gulo. Matanda na ako. Ang gusto ko, katahimikan.
Sir Eliseo, na bukod po ba kay Ma'am Marites, eh meron pa po kayong ibang mga nakakausap ng mga babae?
Wala na po. Wala na po. Alam po niya, naging mula nung siya. Siya lang, wala pong iba. Hindi ko po naging ugali mapagsamantala o naghihirap sa buhay para...
O bakit yung mga kapatid mo sila mismo nagsabi na marami kang babae, marami kang pinirahan, inaaway mo?
Oh. Ang tanong, nasaan sila?
Wala na po kayong gustong bawiin po mula kay
Oo, sir. Yung mga pera ko, sir, at saka yung mga iba kong gamit na naiwan ko doon sa bahay niya. Dahil ang sabi niya, sir, hindi na daw ako makakatungtong sa pamamahay niya at galit daw mga kapatid niya pag daw pumunta ako doon.
ano-ano pong mga gamit ito, Ma'am Marites?
O, sige.
Nakasulat na lang yung mga...
Yung pong Durabox na naghahalaga lang ng wala, almost 3,000 Durabox. Yun lang po ang pinakamataas, wala nang iba. Yung pong binabawin niya dahil siya daw po ang bumili. Yun po bang naibili niyang na naipasalubong niya sa akin noong 2001, 2003 na t-shirt, kailangan ko po bang ibalik yun eh?
Hindi, hindi yan. Marami, sir, sa gamit ng kusina, sa mga electric pan pa.
Luma-luma na, halos basahan na. O eh, sige na, dalawang electric pan na luma naman na nandito. Sige, willing kong solo yun.
Hindi, lahat pa mga kinuha mo doon sa Ilocos, balik mo sa akin yon.
Ito po bang mga gamit na ito, Sir Eliseo, eh handa po kayong ibalik kay Ma'am Marites?
Lahat po yan, sir. Ultimo yung, alam po ba ninyo, yung kiniklaim niya, sasabihin ko na po sa inyo, 6 na plato.
Eh kung pagmamayari naman po niya yun, eh di karapatan na lang din po niya na maibalik po sa kanya.
Saan ng kutsilyo? Ibinibigay ko po yun, sir. Ibinibigay ko po yun. Hindi ko po tinatanggi. Kunin niya anytime. Wala pong problema sa akin. Ultimo yung mga t-shirt na luma na, ibabalik ko po.
Lahat ng mga gamit ko.
Para sa kanya, wala naman pong value-value na yung mga natitira dito. Eh yung ibibigay ko po, sir.
Eh, gamit ko pa rin mga yon. Tsaka yung sasakyan sana, sir, kung pwede bayaran niya dahil sila naman ang dahilan kung bakit ako bumili. Kahit ibenta ko na yan, sir, ng 700. Magkano ang kinita ng sasakyan ko? 195. Bumili ako, binili ko yon tapos naghingi pa yung kapatid niya ng 10,000. Isamantalang doon sa pinagbilhan, meron pa daw ibinigay na pera baliban daw sa kinuha ng 10,000.
Kung ganun po ang problema, no, gusto niyo lang makuha na lang yung halaga ng van na po na yan, eh iibenta na lang po natin.
Hanap buhay. Eh, siya lang po ang magbenta. Bakit naman po ako magbebenta?
Ibenta po niya.
Okay, kasi hindi rin po natin mapipilit si Sir Eliseo na bilhin yung kotse na yan eh kung wala rin naman po siyang pambili.
Meron yan, sir. At saka hindi naman ako talaga bibili, sir. Kung hindi talaga siya nagsabi na bibili ako, bumili ka ng sasakyan para sa pagtanda natin, eh meron tayong huhugutin, makakaipon tayo para sa pagtanda natin. Yun ang sinabi niya, sir. 4 years, sir.
Oh, ma'am, ganito po ha, sige, no? I'll be frank with you, no, regarding lang po dyan sa kotse na yan, no? Nung binili po ninyo yung kotse na yan, lumalabas, kagustuhan yan ni Sir Eliseo, okay?
Oo, sir.
Pero in other words, no, the mere fact na naglabas po rin po kayo ng pera, bumigay kayo, naniwala kayo dun sa representations po nila, then hindi naman po kayo pinilit na bumili ng sasakyan na yan.
Sa mga bolero niyang salita.
Hindi po natin mapipilit si Sir Eliseo, no, na naglabas ng pera para bilhin po yung halaga na yan, no?
Oo, sir. Oo.
The best thing to do is ibenta na lang po yung kotse na yan. When you bought that van po, it comes with risk. Okay? Na alam naman po natin na yung van na yan will depreciate in value.
Oo, sir.
Okay? Now, insofar as yung allegations po ninyo kanina na may mga pag-aabuso po na ginawa sa inyo itong si Sir Eliseo and dokumentado naman po yan.
Oo, sir. May medical na ako, sir. Oo, sir, may medical na po ako.
Or
Psychologist sa San Rafael, sir. Anxiety, sir, ang lumabas sa medical ko, sir, dahil hindi ko na kaya, sir, eh. Yung natitrigger ako talaga, sir. Hindi ako makakain, hindi ako makatulog. Sabi yung nag-ano sa akin, sir, libangin mo yung sarili mo kasi baka kung ano pa ang maisip mo diyan na hindi maganda. Pinag-isipan ko yan mabuti, sir, kaya lumuwas po ako ng Manila para maidulog ko po yung problema ko. Sir, hindi ko na talaga makakalimutan yung pagmumura niya na hindi ko naranasan sa pamilya ko at sa mga kapatid ko. Kahit mahirap lang kami, sir, marunong kami lumaban ng patas.
base po dun sa nabanggit po ninyo, sa atin pong batas, eh pwede po kayong magsampa ng kaso laban po dito kay Sir Eliseo under VAWC.
Oo, sir.
Kasi sa VAWC, hindi lang naman po yung physical violence or physical abuses, kasama po dyan yung psychological, the mental effects.
Oo, sir. Oo, sir.
Eh minsan, Rio, mas mabigat pa yun eh.
Meron nga ako check-up sa February 6, sir. Galing kami ng Mandaluyong mental. Kasi kailangan mo talagang dumaan na sa ganyan kasi nag-iiba na daw. Sabi yun, nag-ano sa akin sa Rappel, malapit ka na mamamatay, malapit ka na masiraan ng ulo dahil sa mga problema mo.
Ma'am, ganito pong gagawin namin ha. Kung napagdesisyonan po ninyo na talagang sampahan po ng kaso si Sir Eliseo, kami po ay sasama po sa inyo, aasistihan po namin kayo sa pagsampa ng kaso kung ano man pong kailangan po ninyo, mga ebidensya, pag pre-prepare po dyan, kami po ay tutulong po sa inyo.
Oo, sir. Oh, oh.
I-assist na rin talaga natin si Madam dito sa National Center for Mental Health sapagkat hindi na po normal yung nakikita natin sa kanya na ultimo yung word na mura is triggered na po siya.
Triggered, very triggered itong si Ma'am Marites, no?
Yes po. Mhm.